Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Gunitain ninyo ang nakaraan. Kailan naging galit ang aking pagtingin at ang boses naging malupit sa inyo? Kailan ako nakipagtalo sa inyo? Kailan ko ba kayo pinangaralan ng wala sa katuwiran? Kailan ko ba kayo pinangaralan ng harap-harapan? Hindi ba ito para sa kapakanan ng aking gawain na ako ay nanawagan sa aking Ama upang ingatan kayo sa tukso? Bakit ninyo ako tinatrato ng ganito? Ginamit ko ba ang aking autoridad upang pabagsakin ang inyong mga laman? Bakit ninyo ako sinuklian ng ganito? Matapos kayong mag-urong-sulong tungo sa akin, kayo ay urong-sulong at sa ganoon kayo ay mapanlinlang sa akin at nagtatago ng mga bagay sa akin, at ang inyong mga bibig ay puno ng dura na mga di matuwid. Sa tingin ba ninyo ay madadaya ng inyong mga dila ang aking espiritu? Sa tingin ba ninyo ay matatakasan ng inyong mga dila ang aking puot? Sa tingin ba ninyo ay makakapagbigay ng paghatol ang inyong mga dila sa mga gawain ko, si Jehovah, sa paraang gugustuhin ng mga ito? Ako ba ang Diyos na binibigyang hatol ng tao? Mapapayagan ko ba na ang isang uod ay lumapastangan sa akin? Sa paanong paraan ko ilalagay ang mga anak ng pagsuway sa gitna ng aking mga walang hanggang pagpapala? Ang inyong mga salita at gawa ay matagal nang nailantad at nahatulan kayo. Nang aking inunat ang kalangitan at nilikha ang lahat, hindi ko pinayagan ang kahit anong nilalang na lumahok ayon sa kanilang kagustuhan. Lalong hindi ko pinayagan ang kahit na anong bagay na gambalain ang aking gawain at aking pamamahala ayon sa kagustuhan nito. Wala akong pinayagang tao o bagay. Paano ko ililigtas silang mga malupit at hindi makatao tungo sa akin? Paano ko mapapatawad silang nag-alsa laban sa aking mga salita? Paano ko ililigtas silang mga sumuway sa akin? Ang kapalaran ba ng tao ay wala sa mga kamay ko, ang makapangyarihan sa lahat? Paano ko isasaalang-alang ang inyong di pagkamatuwid at pagsuway bilang banal?
Paano dinudumihan ng inyong mga kasalanan ang aking kabanalan? Ako ay hindi nadudungisan ng dumi ng di pagkamatuwid. Ni hindi ko ikinatutuwa ang mga alay na mga di matuwid. Kung ikaw ay tapat sa akin, si Jehovah, kukunin mo ba para sa sarili mo ang mga alay sa aking altar? Gagamitin mo ba ang iyong makamandag na dila upang lapastanganin ang aking banal na pangalan? Ikaw ba ay mag-aalsa laban sa aking mga salita sa ganitong paraan? Ituturing mo ba ang aking kaluwalhatian at banal na pangalan bilang isang kasangkapan upang maglingkod kay Satanas ang masama? Ang aking buhay ay inalay para sa kaligayahan ng mga banal. Paano kitang papayagang paglaruan ang aking buhay ayon sa iyong kagustuhan at gamitin ito bilang kasangkapan sa pag-aalitan sa gitna ninyo? Paano mo nagagawang maging napakawalang puso at kulang na kulang sa paggawa ng kabutihan sa kung paano kayo tungo sa akin? Hindi ba ninyo alam na itinala ko na ang inyong masasamang gawain sa mga salita ng buhay? Paano ninyo matatakasan ang araw ng poot kapag kinastigo ko ang Ehipto? Paano ba ninyo ako malalabanan at masusuway sa ganitong paraan ng paulit-ulit? Sinasabi ko sa inyo ng malinaw, pagdating ng araw, ang inyong pagkastigo ay magiging higit na mahirap kaysa sa naranasan ng Ehipto. Paano ninyo matatakasan ang aking araw ng puot? Sinasabi ko sa inyo ng buong katotohanan, ang aking pagtitiis ay inihanda para sa inyong masasamang gawain, at ito ay umiiral para sa inyong pagkastigo sa araw na iyon. Hindi ba kayo ang mga magdurusa sa puot ng paghatol kapag naabot ko ang katapusan ng aking pagtitiis? Hindi ba ang lahat ng bagay ay nasa mga kamay ko ang makapangyarihan sa lahat? Paano ko papayagang suwayin ninyo ako ng ganito sa ilalim ng kalangitan? Ang inyong mga buhay ay magiging napakahirap dahil nakatagpo ninyo ang Mesiyas na nasabing siyang darating, ngunit hindi nakarating kailanman. Hindi ba kayo ang kanyang mga kaaway?
Si Jesus ay nakipagkaibigan sa inyo, ngunit kayo ay mga kaaway ng Mesiyas. Hindi ba ninyo alam na bagamat kayo ay kaibigan ni Jesus, ang inyong masasamang gawain ay pumuno ng mga sisidlan ng mga karumal-dumal? Kahit na kayo ay napakamalapit kay Jehovah, hindi ba ninyo alam na ang inyong masasamang salita ay nakarating na sa mga tainga ni Jehovah at naudyukan ang kanyang puot? Paano siya magiging malapit sa iyo? At paano niya hindi susunugin ang inyong mga sisidlan na puno ng masasamang gawain? Paanong hindi ka niya naging kaaway?